Kasundo, no? Panibagong araw, panibagong video, no? So nandito tayo ngayon sa Rockwell Mall, no, Makati. So dahil galing tayo ng airport, kumain si boss, no? At si ma'am. At tayo naman, kakain din. So let's go! Third floor. Titingnan natin kung anong pwedeng makain doon. Let's go!
Tara, akyat tayo. Nandito na nga tayo, no, sa may loob ng mall. So, akyat tayo, no. Nandito na tayo sa may escalator. At dyan, may kasabay pa akong mayaman yan, no. Isang chikwa. No? So, ala, ang ganda pala dito sa loob, mga kasundo. Iyan, no. Nakabungad agad yung Christmas decor, Christmas light. So, talagang ramdam na yung Christmas, no? So, umakyat tayo ulit sa pangalawang palapag. So, pinakita ko pa dyan yung aking suot na shoes, no? Naka-Adidas pa tayo ng puti. So, ang ganda ng ceiling, oh. Ayan. Lalo itong mga stuffed toys na gumagalaw, no? Parang original talaga, oh. Ayan, oh. Gumagalaw. So, yan. Pag nakita ng mga bata ito, guys, sigurado matutuwa yung mga bata, no? At yan na nga, nilapitan ko pa yung maliliit na tiger, no? You know? Tsaka yung mga, ano ba yun, yung asong nasa snow, no? So yan, umakyat ulit tayo sa pangatlong palapag at para makita natin ang kagandahan ng mall na ito, no? Tinatawag itong Rockwell Mall, no? Power Plant Makati. So ayan na nga, kasabay pa natin si Miss Ganda, oh. Ang tangkad niya, kita niyo naman sa video natin. So ayan na nga, dito na nga tayo. So makita natin, no, napakaganda. Ayan, may nakahanging pa nga, oh. Ayan, oh, mga Christmas decor, no, Christmas light. Ayun, ang aking sinom. Makikita mo talagang napakaganda ng mall na ito. So yun na nga, bumaba tayo, no. Then naabot na natin yung taas. So yan, makita mo bawat poste mayroong Christmas decor, no. Ayun na nga, umakyat pa tayo pala ng fifth floor. Ayun.
Binidyo ko pa nga yung aking sarili dan para makita yung aking pagmumukha kung pogi ba ako o pangit. Pero syempre pogi tayo dyan. Ayan, makikita mong kabuuhan, no? Yun, no? Binidyohan ko yung ilalim. Yun, nasa taas po, nasa taas tayo nakatambay, no? So yan ang pinakababa, no? Napakaganda. So makita nyo naman sa video. Ayan, no? May tumubo na tawag sa amin buli, no? Pero artificial lang yan siya, mga kasundo. Hindi naman totoo yan. Siyempre kung totoo yan, mamamatay yan kasi hindi maiinitan, eh, no? So parang original. Pero siyempre artificial. So makikita nyo mga nakadecorate na mga Christmas decor, no? Christmas light. So ayan, bumalik nga tayo sa baba, no? Dahil nakita na natin yung kataas-taasang fifth floor. So bumaba tayo. Ayun na nga, binidyo ko ulit yung aking sarili para makita niyo naman ang kagupuhan ko dyan. So nakaporma tayo dyan dahil high class yung ating papasukin na mall, no? So siyempre maging disente naman tayo. So ayan na nga, nakita ko yung dalawang nakatambay, yung mga bodyguard yun, no? So nakaabang sa boss nila.
Ganda oh.
At may napansin ako dito mga kasundo, yan, no?
Wow.
Isang artificial na flower, no? So bumaba tayo sa second floor, no? At gusto pa natin makita yung bawat floor, kung ano pa yung mga naka-display dyan, no? So ayan na nga, halos bawat palapag may naka-decorate, no? Christmas decor, Christmas light. So talagang maaliw ka, no? Ayun na nga, binidyo ko pa at zinom ko pa. Kita mo naman yan, napakaganda. So syempre nag-CR muna tayo at naghugas tayo ng kamay dahil kakatapos na natin mag-wiwi, no? So inayos natin buhok natin dyan para hindi magulo, no? Para makadisinteng-disinte ang datingan natin dyan. Ayun na nga. So lumabas na tayo at ito naglalakad tayo papuntang grocery, no? So makikita nyo dyan mga kasundo. Ayan, mga artificial yan, no? Yung nakatayo na yan sa loob ng mall. Ayun. At nakita nyo naman, hindi gaano karaming tao, no? So kaya napakaganda, napaka Ang liwalas ng mall, no? At ang bango at ang lamig pa dyan, mga kasundo. Ayun na nga. Punta tayo sa kainan, no? Kakunti lang yung kumakain dahil ordinaryong araw lang, no? So, araw ng Huwebes. <clears throat> Dahil may bibilhin tayo sa grocery, no? So, pumunta tayo ng grocery.
Silence. What? Is it yes? Hold that. What that go?
Sa marketplace, sa grocery tayo pupunta, no?
That go.
So, yan. Ang ingay ng baby ko kasi. Kulit-kulit eh. Ayan na nga, no? Makikita nyo yung mga naka-display, no? Napakaganda ng pagka-itemize ng mga paninda nila, no? Yan, no?
What is it?
Yan. Napakaganda ng display nila, no? So, hanapin natin yung paborito nating wheat bread, no? Na Gardenia. So, siyempre mataas yung sugar natin. At kailangan nating kumain ng tinapay na mababa sa tinatawag na ano, no? Wheat bread. So, yan, makikita nyo, no? Namimili tayo dyan ng wheat bread. At saka tingnan natin yung expiration date, no? Siyempre, kailangan din natin yan. Yan, no? Titingnan ko yung expiration date. So, yan, okay naman. At halos 5 days, no? Bago siya ma-expire. So, kayang-kaya natin ubusin. Talagang sinulit ko yung tingin ng expiration date, no? Baka mamaya, 2 araw lang pala, no? Sayang. Ayun, papunta na nga tayo ng cashier, mga kasundo. At yan, binibidyo ko pa yung, oh, yan, oh, makita nyo, whole wheat bread, no?
What is it? Ano ba to? What that go?
Ayan, oh.
What that go? What? What that?
Kulit ng baby ko yan. Makikita nyo yung check out. So, pipila tayo rito. Nagkamali pa ako ng pila dyan dahil doon ako pumunta sa senior citizen. Ayun, napatingin pa yung foreigner.
I cannot move forward.
Nawamali kami dyan, no? Nakapila kami sa
Thank you.
Ayun, umalis ako dyan, no? At pumunta ako dyan sa kabilang pila. So parang ako hindi umuusod-usod yung pila, kaya naghanap ako ng alternatibong pilahan.
Laos. Yep.
So yan, tinitingnan-tingnan ko at umalis ako dyan. Ayun na nga, nakita ko sa kabilang, ayun ang mga prutas. Yan ang sinasabi ko. Ito ay napakaraming prutas, napakaganda ng pagkaka-display. Nakaka-itemize. Tingnan nyo naman yan guys, no? Napakaganda ng display, no? Dito lang yan, no? Sa marketplace. Rockwell, no? Ayun, may robot pa, oh. Tuwang-tuwa yung bata, no? Tumatakbo mag-isa lang yan, no? Nagsasalita mag-isa. Itong robot chair.
I am working now. Please kindly let me pass.
Ayun, nauuso na pala ito, no?
Thank you.
Baka sa sunod na henerasyon, hindi na kailangan ng tao, no?
Excuse me.
Dahil yan, oh.
Thank you.
Kita nyo na ba yan? Walang nag-ooperate, no? Kusa siya na tumatakbo, no? Yon, ayan, ayan, oh. Galing niya, oh. Walang nagre-remote sa kanya, no? So, naka ano na yan, naka program, no? Ayan. Dahil sa haba ng pila, so video-video muna tayo, no? Ayun na nga, nung napansin ko pala, yung pilahan ko is senior citizen, no? Ay, nako. Nawamali na naman tayo. Ayan. Umalis na nga ako dyan. At dala-dala ko na yung aking binili. Ayan, at pababa na ako niyan, no? At uuwi na tayo. Ayan na nga, Christmas tree. Binibidyohan ko, sobrang taas niya, no? Napakaganda ng Christmas tree sa loob ng mall. Bihira ka lang makakita ng Christmas tree na ganong kataas, no? Hanggang third floor ang taas. So, yan, naglalakad na ako dyan papuntang parking, no?
Dito lang yan mga kasundo sa Rockwell Mall. Ay, mag-i-inquire pala ako ng aking sweldo, no? So, punta tayo ng BPI machine, no? Ayun, dinukot ko na yung aking ATM, no, sa wallet. At ayun na nga, isinusoksok ko. Ayun, binalance inquire balance ko, no? So, yan, may laman pa. So, hindi na natin kailangan mag-worry kasi baka kakainin yung ATM natin dahil may limit lang yan, no, 3,000 pesos. Kailangan di mo. So, yun. Tapos tayo mag-inquire, no? So, alis na tayo. Tara. Let's go! Pababa na ako dyan, no? Nang makita ko yung, yun, no? Yun, no? Yun, no?
Sa BPO ba kayo nagtrabaho, ma'am? BPO? Ah, international, ma'am? Ba't gabi yung trabaho niyo, ma'am? Ah, baliktad ba, ma'am? Araw doon sa abroad, gabi rito? Parang baliktad? Ah, US. Magkaiba kasing oras, ma'am, eh. Ano yun, ma'am? Straight kayo ng panggabi or may pang-araw naman? <laughs> Pero ayos naman ma'am tulog. Nakakapanibago hindi. Pero parang iba yung tulog sa araw gabi, ma'am, no? <laughs> Okay, alright. Okay, ma'am. Oh, may tip, no? 60 ginawang 100. So, thank you guys for watching. Bye.